Andito kami sa ano, sa Bocaue. Para Kuya Rico. Magpipista pala dito ngayon. Ay sa ano, Linggo. Ayan o, yung banda rin tayo. Ah,
Sa Kabisala, makapunta ka na dito.
ang tagal na.
Kawawa talaga, eh, tabing ilog sila eh. Abot ng ano yan. Tubig talaga. Pag tumaas. Litaw talaga sila.
Hmm. Malapit na kami makarating kay Kuya Rico. Kay Ate Larcy. Malapit-lapit na kami. Dito na kami sa bahay.
Wala ka.
Nonay! Adi na kami ni Mani Dodoy.
Ay, sirado ka. Tulog-tulog ka.
May tanim pala silang ano, mga talong.
Naligaw pa ka, naligaw pa siya roy.
Saka okra. Kanino po ito tanim?
Ito lang, dito na kanya-kanya kami tanim dyan.
Ah.
Yan na doon sa kabila doon.
Mm.
Ere naman sa amin.
Andito na kami sa bahay ni Kuya Rico ni Ate Larcy. Ginising namin kasi tulog. <laughs> Kasama ko si Kuya Dodoy. Pero ang pamasahe dito kara ano, Kuya Mako.
Seventy pag tricycle.
Ah. Pag jeep.
Sumasakay ka pa jeep.
Tanroya guno ni ano, May Dodoy. Permi di yelo. <laughs> Ako di kita nagiinom.
Naniton? No black box.
A B C B.
Ah. Na ito, hindi ka na mag, ano, binulan, no? Pera man kapalit mo. Ha?
Amor lang yun, kuhan.
Pera man ang kapalit. Mga six hundred na dito? seven hundred.
Ay, ano yung ano, yung sa, yung advertise ng ano na A B C B yung ano, ano ba yung pangalan?
Uh-huh.
For the box, seven hundred.
Hindi. Aporda box sa G M E yun.
Oo, oo, nga, seven hundred yun plus.
Yung black box yun yung sa A B S.
Mm. Oo.
Magmemerenda kami ng ano, munay. Tapos may ibang tinapay. Tapos ito yung palaman, peanut butter.
Oo, dyan. Eto, ano, may buhok ka dito. Congratulations. At ang Si Mami Leonina. Yan. Kanyang baby ay si Tash.
May ito
Ilan na po ang anak niyo, nanay? Ito po ang panganay. Yan ang bunso. Ayan ang bunso. Thank you po. Po, meron po kayo isang sakong bigas mula sa Grain Smart Rice. Yan ang Amaya Maharlika Rice galing sa Grain Smart. Masarap ang kain kapag Grain Smart Rice ang nakahain. Congratulations po yung mga bigas po ninyo. Friend!
Thank you, thank you. Meron pa ba? Itaas ang mga tago! Yan, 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 yan.
Birthday, Ma'am Alan!
Diyan muna kayo, babalikan namin kayo mamaya, ha? Para sa sugod namin.
Yes!
Thank you. Relax muna kayo dyan. Babalikan namin kayo dyan sa Barangay Sapang Bato, Angeles, Pampanga. Sa pagbabalik ng
Philippine Television's Dance Legends is happening on the E B stage on July sixth. Abstract Dancers, Street Boys, X-People, Bikecore Dancers, Net Dance, Octo Maneuver. Prepare for their biggest comeback. Who will take home two hundred thousand pesos? Find out in the grand finals of The Comeback Stage.
Oh.
Abe,
Robinson ito.
akala ko may ibibigay mo sa akin yun. <laughs>
Ang lakas ni tita. Ngayon mahina na dahil sa muscle Kailangan na ng Ensure Gold.
Robinson dito sa Bocaue?
Ito lamang may H M B and triple
Manila.
Hmm.
protein.
Kano ka man nagasto?
Robinson balay mo sa kuwan.
Build muscle strength.
Nagtukar sila
Sa Lunes sa Antipolo.
Nagkita kayo?
Now online.
Ha?
Bet eighty-eight has over one thousand five hundred games.
Nira Kila.
Hmm.
Kahapon nag-uli.
Gameplays.
Aeroplano sila pa Tacloban.
Option
Si Ila, umuli na.
Ibang swerte.
Trabaho sa Kila.
Kay mama ni anak ko.
P H.
Pumunta si Ilas doon sa Taguig eh.
Natural, no preservatives.
Saan daw siya mauli?
Tayo, umaga hanggang gabi.
Dire mauli.
Dama ko ang pagod.
Hmm.
Sinubukan ko ang Lola Remedios. Gaan ng loob.
Pagod at puyat ang kalaban. Sa tamang pahinga,
Ma-birthday si Man sa nineteen.
gaan ang loob magtrabaho.
eighteen.
Sipag at tibay ng katawan ang kailangan
Ha?
eighteen.
natin.
eighteen?
Sinubukan ko ang Lola Remedios.
Ah.
Gaan sa loob.
Ah, si Maniti ay October nineteen na no?
Lola Remedios.
Si Raila, ano, twenty-four.
Ang Lola Remedios ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Sabay sila ni ano, ni Margie.
Umaga pa lang, pawis ka na.
twenty-four. July.
Hmm.
Kasi ng bango ang hindi pa talaga nalilinis. Pero sa Tide, tapos ang linis.
Ito karera manay mo sa twenty-two.
Pag maliit ang appraisal,
Then.
Sa Dasmariñas.
dog show yan.
Ano uli nila twenty-five.
Hmm.
Dapat taus-pusong alaga.
Baka na kila ko birthday.
Sa Rica, highest ang turing sa'yo, kaya highest ang appraisal dito. Dapat ramdam ka. Dapat Leonorica.
fifteen ang mga uli ako, may iwan ako ticket.
Mag-long hairstyle tayo for the show.
Agosto fifteen.
Nano sasakyan mo?
D L T V.
Strong and long with aloe vera, biotin, and castor oil.
Moped, D L T V.
That's three times stronger
Kaya alumni sa eighteen, kami ang host.
Hmm.
How amazing! Sunsilk!
Balik ako twenty-five.
Di ko inakala na ang ginhawang ito ay magbibigay ginhawa rin pala sa pamilya ko.
Hmm. Ah. Buka na?
Simpleng alaga, masayang bukas. Yan ang alagang Unilab.
Eight pamasahe.
Ah, one eight.
Pag may ubo, pati
Mahalo na, no?
One eight na roy eh.
sipon at sakit ng ulo, di makatulog.
Mao.
Dapat yung gamot mo, kaya ang tatlo. Tuseran Forte, todo lakas. Kaya talo ang ubo, sipon at sakit ng ulo.
Kahit di naman peak season, one eight paghihapon.
Unilab yan.
Huwag pa ako nagkuha. Sa
Myra Ultimate
Saan?
San June pa ako nagkuha.
Hmm, kaya man.
six thousand times more powerful than
Ba't?
Ay, fully book na.
Still at my prime, even in my forties.
Ngayon, ah, ba?
Kadam.
Ito na.
Ultimate.
July pa lang.
Mahalagang paalala, ang Myra
Tulay na.
Imbes na makakatipid ka kaya kasi
Nanguna niya na.
Grabe, nabuo mo.
matagal ka na nagpa-reserve, hindi pala.
Nauna ulim yan. Ay, ma sa alim niya, ano, pista, mga pista liwat, ano?
Mm.
twenty-four.
Mm. Birthday nga nila, twenty-five yung alin.
Oo, twenty-four lahat.
Hindi, hindi.
Unilab yan. Real fun. Real flames. When something real, we serve it.
Ano na unang hirit kanina?
Ha?
Doon sa Pagoda.
Order now.
Yung Paimon.
Ano ngayon pa?
Ah, Dora.
Alin?
Pagoda.
Ah, sa linggo, pista nila.
Mm, kahit pag may mga pista, sa unang hirit pinupunta yan.
Nino?
Nung may mga host doon.
Sa linggo, pista.
Knorr Sinigang Mix! Made with real sabaw.
Sakob na kamo sa itong dire.
Sabaw pa lang.
Mga tugal sa Domingo.
Oh, na.
Nagtiriman di.
Oo.
Tiriman di.
Oo, yung magtima din sa Manila. May pista.
Hmm.
Pero sa ato eh, mga dito. Kaya pista lang dito, may mga taga ano.
Basta para sa anak, itodo buhos natin ang nutrisyon with Birch Tree Fortified.
Nakakadit sa Ramuere.
Ha?
Dali na.
Para mabuhay tayong dalawa.
Sa Ramuere. Bago ako, wala pa rin no.
Birch Tree Fortified.
Mapaluto na akong buti. Pag alas dos, uli naman sila.
Hmm. Balik ka na lang.
Di nga ni sila abutan alas dos sila. Abot na alauna kay hali pa sa Cavite siya.
Hmm.
Pag alas diyes bago, siguro da ada ko, pero bago dali la, mauli na.
Sa Domingo.
Bago ko, di man nagtitima di, di man
Para mga taga Samar, pwede ito magtima. Pero mga
Sira pawi nga ni, bago. Nahati ka mo. Dalawa ka mo irim no, kumakali ka mo.
Germs at lagkit, feel aircon cool.
Hello.
Pawi kay may sasakyan, bago ko kung madara ka
Safeguard Extra Strong Cool.
dito sa garahe, bilin kay matraffic, di makasulod sa
Germs off,
Ah, si Pawe?
sasakyan.
aircon cool on.
Kain tayo. Meron kami nito ano, tuyo. Tapos yung sukang Paombong, munggo, tapos yung karne. Kalderi, kaldereta to?
Oo.
Hmm, kaldereta.